Magandang umaga, narito na ang P T V Balita Ngayon. Nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga pamilyang naiwan ng malagim na pag-atake ng grupong ISIS sa isang concert hall sa Moscow, Russia. Sa kanyang X account, sinabi ng Pangulo na labis niyang ikinalulungkot ang pangyayari na bunga ng anyay walang saysay na acts of terrorism. Ayon pa sa Pangulo, kaisa siya ng mga kumukundena sa nangyaring pag-atake na kung saan ay halos nasa dalawang daan ang nasugatan at hindi bababa sa isang daan at labing lima ang nasawi. Ayon sa investigasyon, nakasuot ng camouflage ang mga miyembro ng ISIS na nagsagawa ng pamamaril. Base sa mga paunang ulat, nasa labing isang sospek ang nakadetine, kabilang ang apat na teroristang direktang dawit sa malagim na pag-atake. Samantala, kasunod ng madugong mass shooting sa Moscow, inanunsyo ng Philippine Embassy sa Russia na kanselado muna ang pagsasagawa nito ng consular mission sa Almaty, Kazakhstan na nakaschedule sa March twenty-four. Wala namang napaulat na Pilipinong nadamay sa pangyayari ayon sa Philippine Embassy sa Moscow. Nasa bansang Timor-Leste na si National Bureau of Investigation Director Medardo de Lemos para iserve ang Interpol notice laban kay dating Congressman Arnolfo Teves Junior Dumating ang delegasyon ng N B I kasama ang hepe ng International Criminal Police Organization o Interpol na si Filipinas Astero. Nakipagpulong sila sa mga Timorese law enforcement official kasama si Philippine Ambassador to Timor-Leste, Belinda Ante. Na-courtesy visit din si De Lemos kay Timor-Leste President Jose Ramos Horta at personal na ipinaabot ang pasasalamat sa mabilis na aksyon ng kanyang gobyerno sa pagkakaaresto kay Teves. Ayon kay De Lemos, mananatili muna sa kustodiya ng Timor-Leste Police si Teves habang isa sa ilalim pa siya sa deportation proceedings na tumatagal ng hanggang apat na pung araw. Pero umaasa ang N B I at D O J na mapapabilis pa ang proseso dahil na rin sa mga kasong kinakaharap ni Teves. Kaugnay sa pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at iba pang mga individual noong March twenty twenty-three. Para naman kay De Lemos, patunay ang nakamit nilang accomplishment at milestone sa pagsisikap ng buong N B I mula sa investigasyon ng kaso hanggang sa paghiling nila na maisyuhan ng Interpol Red Notice laban kay Teves. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga.